Hello, hello. Good morning, good morning, good morning mga pare ko. Welcome back muli sa ating YouTube channel. At uh, yun nga, wala tayong uh, masyadong vlog ngayon kasi nasa online ano na tayo. <clears throat> Bali busy tayo sa kwan, online class. At uh, yun nga, maaga pa naman, eh alas diyes pa ang uh, umpisa na naman yung klase natin. At eh, hinatid natin dito sa trabaho na ni Missus Kaya yun, nag uh, ano muna tayo, <clears throat> travel adventure. Actually, nandito na tayo sa ano, sa trabaho ni Missus Dito na, nagbumaba na siya. At uh, papauwi na rin tayo. <clears throat> At uh, tayo'y magpapagas para re- ready na sa paglulong drive natin. Kasi para ano, pagkatapos ng uh, ano natin, ng uh, class, klase sa kwan online, pupunta na tayo mag uh, actual sa Toronto. Malayo-layo na naman na travel adventure to. Mga sa sixteen, sixteen, fifteen or sixteen tayo mag uh, day, day trip. Travel adventure. Ano pa lang naman ngayon? nine. <clears throat> Kaya yun. Maaga pa naman, uh, nasa ano pa lang, six forty-five. At medyo malamig, ay malamig na, na naman. Nasa eight degrees na na naman tayo. Talagang ano na, pumasok na ang uh, winter.
Medyo luminaw na yung ano natin, camera. Nag-ano lang siguro kanina na may dumi. <clears throat> Magpapagas muna tayo. Full tank na para re- ready na sa ano, sa long drive natin.
At muli, tayo'y nagpapasalamat sa mga bagong uh, subscriber natin at saka mga mga parikoy, marikoy na walang sawang uh, nanonood sa ating uh, YouTube channel na ating ina-upload dito sa ating uh, munting uh, channel. At uh, ako'y nagpapasalamat sa walang uh, sawang uh, pagtangkilik at pagsubaybay sa ating uh, Buhay Canada ni Karab-as. At uh, salamat, salamat, salamat. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. At uh, yun nga, napaka ano natin, bless. Dahil kung, kung hindi sa inyo, hindi lalago yung uh, ano natin, channel. At uh, salamat, salamat. <clears throat> Yung mga bagong subscriber natin at sa mga viewers natin, mga silent viewers, paki ano na lang, uh, comment below para mapasalamatan ko kayo. Dito na naman si Julep. Julep ang uh, pambansang uh, Yan, nandito na tayo sa may Petro, Petro Canada. Papagas muna tayo. Maggas muna tayo. Bali, yung fifty dollars, thirty-two point four eight ang uh, liters. <clears throat> Halos sa full tank, may dalawang guhit bago ma-full tank.
Pag mga ganitong oras pa lang, uh, alas siyete, eh, madalang pa lang yung mga sasakyan. Pag mga alas otso, yan. <clears throat> Medyo nagbi-build up na ng traffic kasi karamihan na lumalabas na yung mga ano, nagtatrabaho, estudyante. Maganda yung uh, sikat ng araw ngayong araw. Walang uh, masyadong <clears throat> ulap sa kalangitan. Sana maganda ang uh, araw pag ano, nagbiyahe tayo ng long drive. <clears throat> Nagsasarado na naman sila ng ano, ng kalsada. Nag uh, build up na naman ng traffic. Medyo nagbabago na naman yung kulay ng mga dahon. Nagpapahiwatig na malapit na naman yung uh, winter. Parang ano, parang hindi mababago yung uh, itsura ng mga punong kahoy. Ang lago-lago. Pero mga after uh, one month ito, mga September, October, iba na yung kulay niyan. Lalo na November. Ano yan, uh, ibang iba't ibang uh, ano na, talagang makikita mo na talagang halos iba na yung kulay.
Ayan, nandito na tayo sa bahay. At nakapag-gas na rin tayo. Bili na lang tayo ng ano. <clears throat> Bibili na lang tayo ng tubig. Yan, at hanggang dito na lang po ang ating uh, simpleng travel adventure ni Karab-as ngayong araw. At uh, don't forget to like, share, and subscribe sa ating uh, munting YouTube channel. Sa mga bagong uh, dalaw pa lang dito sa ating uh, channel, paki-share na lang din po para mas marami pang makapanood yung travel adventure ni Karab-as at sa Buhay Canada dito sa Montreal. Salamat and God bless. Bye-bye.